Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. At kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. At tayo po ay nagpapasalamat sa Panginoon sa muli na namang pagkakataon na tayo po ay magkasama-sama upang tayo po ay mag-aral ng salita ng Diyos. Pagbati po sa lahat ng mga nakikinig sa atin gamit ang radyo, kabilang na po yung mga nasa daan. Opo, sa ating bagong oras ay alam ko po na marami sa mga nakikinig sa atin ay nasa biyahe. So focus lang po sa daan at makinig po tayo sa ating pag-aaral. At sa mga sumusubaybay po gamit ang ating mga online platforms, salamat po sa inyong pagsama sa ating pag-aaral. Pag-uusapan po natin ang tungkol sa ating Christian life. Ano ho ba ang mga pagbabago? Meron pong isang author na nagsabi na kadalasan daw po ang nagiging problema, we accept Jesus Christ as Savior, pero ang problem po, we do not submit to His Lordship. At ang reason daw po doon ay dahil gusto natin yung benefit ng salvation, pero ayaw po natin yung responsibilities ng Lordship. At ito po'y makikita natin sa paraan ng ating pamumuhay. Makikita po natin yan kung talagang nagpapasakop tayo sa Panginoon, nandoon ba ang pagkilala sa Kanyang paghahari sa ating buhay. Kaya paminsan po makikita natin para bang merong in a way discrepancy doon po sa klase ng pamumuhay, sa priorities ng buhay, sa mga dapat ginagawa ng isang mananampalataya na hindi natin nababakas sa isang tao na hindi po talaga nagpapasakop sa ating Panginoon. Ganyan po nangyayari, mga kapatid. Kaya napakahalaga na talagang tanungin natin ang ating sarili, kumusta nga ba ang aking ugnayan sa Panginoon? At ano nga ba ibig sabihin pag tayo po ay nagkaroon ng isang relasyon sa ating Panginoon? Ano ba ang kahulugan nito? Ano ba dapat nangyayari pag tayo po ay merong ugnayan sa ating Panginoon? So yan po ang gusto nating maunawaan, yan po ang gusto nating makita. Now, mahalaga pong gamitan natin ng isang ilustrasyon. Ano?
Kamakailan po ay meron akong ikinasal at sinasabi ko nga sa kanila na ang pagpasok sa marriage ay isang malaking pagpapasya na hindi lamang bunsod ng damdamin, no? Kasi paminsan damdamin ang nag-uudyok, kaya bandang huli nagkakaroon po ng struggles dahil alam naman natin ang damdamin po ng tao, pabago-bago po yan, at may mga pagkakataon po na pag dyan lamang tayo sumalalay ay hindi pe pwedeng mag-sustain ng isang marriage, in other words. So, ang sabi ko nga sa kanila, kailangan nating makita na itong pagpasok sa marriage would also entail a change of lifestyle. Opo. Yung uri, yung klase ng pamumuhay ay mababago. At hindi lang po ito momentary, it's actually a change of lifestyle, as I mentioned. Dahil nangangahulugan po ito, yung mga pagbabagong ito ay iikot na ngayon doon sa buhay may asawa. No? So ibig sabihin, kung gusto mong pumasok sa marriage at ikaw po ay naghahangad na yung marriage ay mag-work, at yan naman ang dapat hinahangad mo pag nandiyan ka, ito ngayon ang katanungan. Ikaw ba ay handa na baguhin yung lifestyle mo for that marriage to work? Hindi pwedeng buhay binata o dalaga pero married ka, di ba? Sapagkat pagka ganun ang ginawa natin, magkakaroon ng problema pagdating po sa ating marriage. Now, why am I saying this? Dalawang bagay. Una, dahil ang pagpasok po natin sa isang ugnayan sa Panginoon, kailangan makita natin na hindi lang po ito pagpapalit ng relihiyon. Na dati dito ka kabilang o kasapi ka dyan, ngayon lumipat ka naman, hindi lang po ganoon yon. Kailangan makita po natin, maunawaan po natin, na tayo po ay pumapasok sa isang relasyon. At nangangahulugan po ito na kagaya po ng isang relasyon, it will not only affect one aspect of your life, it will affect every aspect of your life. Kaya yung concept ng lordship ay hindi lamang po sa mga areas o aspeto, bahagi ng buhay na kung saan tayo po ay komportable at willing tayong ipasakop sa Panginoon. Nangangahulugan po na lahat at bawat aspeto ng ating buhay ay talagang ipapasakop natin sa ating Panginoon. O handa ba tayo doon? Di ba? Yan ang malaking katanungan dyan eh. Kasi baka mamaya tayo po ay handa lamang sa ilang aspeto pero hindi sa kabuuan. It will not work that way. Kailangan po meron tayong lubos na pagpapasakop sa ating Panginoon. Pangalawang bagay po na nais nating banggitin tungkol din dyan, nagpapakita po ito na merong bagong expectation sa ating buhay. Ibig sabihin, dahil pumasok ka sa ganyang relasyon, merong hinahanap sa iyo at merong aasahan mula sa iyo. For example, sa Ephesians chapter 4 verse 1, Si Apostol Pablo po ay binibigyan niya ng mga katuruan, ang mga mananampalataya, para maunawaan nila basically dalawang bagay from Ephesians. Una, ano ba yung ating position in Christ, your new position? Ano ba yung bagong katayuan natin kay Kristo? So, isa yan. Pangalawa, what are our new possessions? Ano naman yung mga bagong meron tayo, provisions, possessions na binigay ng Panginoon, so that we can use that for the new position that we have. So, ang sabi niya sa mga mananampalataya doon po sa transition from doctrinal to practical, Ephesians 4:1, ang sabi ni Apostle Paul, as a prisoner for the Lord, then I urge you to live a life worthy of the calling you have received. Ulitin natin, ano po? As a prisoner for the Lord, then, I urge you to live a life worthy of the calling you have received. Ang sabi po sa salin sa Tagalog, mamuhay kagaya ng nararapat sa isang tinawag ng Panginoon. So, ang katanungan po, ano yung pamumuhay na kagaya ng nararapat sa isang tinawag ng Diyos? At hindi lang yon, ang isang katanungan po ay ito. Ibig bang sabihin, yung kasalukuyang pamumuhay nung wala pang pagkakilala sa Diyos ay naiiba doon po sa pamumuhay na may kaugnayan sa Panginoon? Ang sagot po ay yes. Kaya nga sinasabi rito, ito po ang hamon ngayon. Take note, nabanggit ko po kanina, ito po ay nandun na sa practical side ng Ephesians, meaning yung unang kalahati ng Efeso ay tumatalakay po sa ginawa ni Kristo para sa atin, at ngayon naman, ano ang dapat nating gawin in response to what Jesus has done. Palaging ganyan. Hindi ho pwedeng may ginawa lang ang Panginoon, wala tayong responsibility. May ginawa ang Panginoon, wala tayong response. Hindi po ganyan. Kailangan maintindihan natin na yung pong binigay sa atin, yung ginawa sa atin, it carries a responsibility. Hindi po natin pinagsisikapan na maligtas. Ang point po natin is, matapos maligtas, ma-receive yung salvation na yon, ano ngayon ang pamumuhay natin? This is also very evident dito po sa Ephesians chapter 2 verse 8 to 9. Ito po ay isang pamilyar na talata sa marami at kung ating titingnan, ito po ang sinasabi ng talata. Let me read from the New Living Translation. Binigyan po niya ng paliwanag yung kaligtasan, and then pagdating sa verse 10, pinaliwanag niya sa atin anong dapat nating gawin. Ito po ang sinasaad. Ephesians chapter 2 verse 8 to 10. God saved you by His grace when you believed, and you cannot take credit for this. It is a gift from God. Salvation is not a reward for the good things we have done, so none of us can boast about it.
Tingnan niyo po tayo po ay naligtas dahil sa kagandahang loob ng Diyos. Hindi po natin pwedeng angkinin ang kaluwalhatian dyan. Ito po ay kaloob ng Panginoon. It is not a reward for the good things we have done. So wala <laughs> tayong pwedeng iyabang dyan. Yan po ay biyaya ng Panginoon. And then later on, he explained, pagdating sa verse 10, we are God's masterpiece. Na ang ibig sabihin po nito, meron siyang itinakda sa atin na responsibilities. Kaya sabi diyan, He has created us anew in Christ Jesus so we can do the good things He planned for us long ago. So yan po ay mga talata na nagpapakita na una, hindi ka maliligtas dahil meron kang ginawang mabuti. Pero pag ikaw ay naligtas dahil sa biyaya ng Diyos, meron ka namang responsibility. Not as a payment for your salvation, but as a response to the salvation that you have received. So ano pong kailangan natin gawin? Kaya nga sabi dun sa Ephesians 4:1, live a life worthy of the calling you have received. So pag-isipan niyo maigi yan, ikaw ba ay namumuhay ng kagaya ng nararapat sa isang tinawag ng ating Panginoon? Kung titingnan mo ang iyong buhay ngayon, the way you use your time, your resources, your priorities in life, yung iyong lifestyle, can you honestly say that you are living a life worthy of the calling you have received? Magandang tanong, ano? At mabigat na tanong. Hindi po papasok dito yung teka-teka, saka na lang, eh kasi ganito ngayon. Hindi po. Hindi po ito isang bagay na optional, hindi po ito isang bagay na pag-iisipan pa, dahil kung pumasok ka sa isang relasyon sa Panginoon, ito po ay dapat nakikita na sa iyong buhay. Yan po ang reality niyan. Dapat nakikita na ito sa iyong buhay. Kaya nga, mabigat na responsibilidad, mga kapatid, di ho ba? Kaya malaking hamon din naman para sa atin. Kaya yan po ang isang malaking challenge dyan at malaking bagay na dapat pinag-iisipan. Ang sabi nga ni Apostle Paul, and I believe na itong passage na ito would best give us the idea kung anong ibig sabihin pag tayo po ay mananampalataya. Ang sabi sa Galatians 2:20, I have been crucified with Christ, and I no longer live, but Christ lives in me. The life I live in the body, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave Himself for me. Tingnan niyo po yung weight ng salita ni Apostol Pablo. Sinasabi po niya sa atin, ano? I no longer live. Hindi na ako nabubuhay. Ibig sabihin, hindi ko na ipinamumuhay ang buhay na ito sang-ayon sa gusto ko, preferences ko, sang-ayon sa kapasyahan ko. Ito ngayon ay sang-ayon na sa gusto ng aking Panginoon at para sa Kanya na ako nabubuhay. Yan po ang dapat nakikita sa atin. And then in 2 Corinthians chapter 5 verse 17, Therefore, if anyone is in Christ, okay, kinilala mo si Kristo, he is a new creation, the old has gone and the new has come. So, ibig sabihin, may pagpapalit, may pagbabago. So, hindi ho pwedeng merong salvation without transformation. Tingnan nyo, para lang maunawaan natin na ito po hindi isang bagay na tayo lang ang iisip o gagawa. Kailangan maintindihan natin na ang Panginoon po ay kumikilos sa ating buhay para yung transformation na ito ay mangyari. Sabi sa Philippians 2:13, "For God is working in you, giving you the desire and the power to do what pleases Him." Now, ano po ang kadalasang dahilan or excuse para hindi po mabago ang isang tao? Well, nandyan po yung ayaw mong mabago. Pangalawa, hindi mo kayang mabago. Di ho ba? O kaya siguro, pwede yung pangatlo, ayaw mo at hindi mo kaya. Pero ano pong sinasabi ng talata na pinagkaloob sa atin? God is working in you, giving you the desire and the power to do what pleases Him. Yung pong pagnanais at yung kapasidad na gawin kung ano po ang kalugod-lugod sa ating Panginoon. So makikita po natin, mga kapatid, na dito po sa passage na ito, again, this is Philippians 2:13, yung mga dahilan natin para hindi gawin ang nararapat, basag lahat eh. <laughs> Bakit? Well, sinasabi ng talata, ang Diyos mismo ang kumikilos. So sa madaling sabi, kung wala po tayong ganyang desire at hindi po natin nakikita yung capacity to do what pleases God, then there is a problem. Kumustahin natin yung ating kaugnayan sa Panginoon. Tunay ba yung ating pananampalataya? Dahil kung ang pag-uusapan po rito yung ating sariling initiative o gawa para sa Panginoon, then perhaps merong kanya-kanyang excuses yan. Pero ang sinasabi po rito, it is not your work for God, but God is working in you, giving you the desire and the power to do what pleases Him. So, kung meron po tayong pagtanggi, hindi ibig sabihin wala po yung desire, kundi pinipili natin. Kasi nung wala pa tayong kaugnayan sa Panginoon, wala po tayong desire to do what pleases God. Wala tayong capacity to do what pleases God. No? I remember yung ilang mga testimonies na aking nadinig about believers who are now serving the Lord. Ang sabi nga nila, alam mo, Pastor, yung isa sabi niya ganito, ako pa nga yung number one na umuusig sa mga may gawain dito, sa mga may Bible study rito. Ni minsan ay hindi sumagi sa aking isipan na darating yung panahon, yung pagkakataon na ako pa mismo ang hahawak ng Biblia at mangunguna. Sapagkat dati ako pasimuno rito para guluhin yung gawain dito sa amin. Imagine mo yon, pagbabago, di po ba?
Meron namang isang testimony, ang sabi niya, dati pinagtatawanan ko ito eh. Hindi ko ma-imagine kung paanong magkakaroon ng turning point at saka complete turnaround ang aking buhay na yung dating kinukutya, pinagtatawanan, nilalait-lait ko ng mga Bible study, Bible study na yan, eh ngayon eh, pinananabikan at gustong-gusto ko. Nagbago eh, no? Bakit? Ito nga po ang talata. God is working in you, giving you the desire and the power to do what pleases Him. So muli, pag hindi po natin nararanasan to, abay kailangan pag-isipan natin. Baka marahil po ay nandyan yung desire but you do not want to obey. Baka nandyan po yung capacity but you do not use it for the glory of God. But the bottom line is this, hindi ho pwedeng tayo ay mananampalataya na walang transformation. Hindi pwedeng merong salvation without transformation. Dahil ang sabi nga ng talata, God Himself is giving you the desire and the power to do what pleases Him. So yung ating mga usual excuses na hindi kaya, hindi gusto, hindi kaya at hindi gusto, eh wala na ho yan. Hindi pa pwede yan. Dahil kung may tunay kang ugnayan sa Panginoon, ang sinasabi ho ng passage, yan po ang ginagawa ng Diyos sa ating buhay. Now, para naman doon sa mga naglilingkod na, mahalagang makita at maunawaan din po natin na yung quality o yung klase ng relasyon na meron tayo sa Panginoon ay kailangan din merong progreso. Di ho ba? Parang ganito ano, nung kami po ay kinasal, isa sa naalala ko sa aking mentor, si Pastor Clem Guillermo, ang sabi po niya sa amin noon, bumalik kayo sa akin at titingnan natin kung kumusta yung progreso ng inyong marriage. No? So mapapaisip ka, anong progreso ng marriage? Kadalasan po kasi, yung mga single, ang pinapangarap ay makasal. At yun na po yun. Pag nakasal, yun na yung goal. <laughs> No? Pero maganda ho yung perspective. At ngayon, yan na rin ang aking inaaral at tinuturo na yung marriage ay hindi po pagtatapos yan. It's just a new chapter doon po sa ating journey. Yung ating desire to glorify God as a single should not stop. It should continue. And in fact, dapat mas lalong may progreso dahil binigyan ka na ng katuwang sa buhay na makakasama mo sa iyong paglilingkod sa Panginoon. Now, bakit hindi po nangyayari ito? Kaya papansinin mo eh, may mga couples na Pagsimula, maganda po, they would have progress, merong growth, merong development, merong pag-usad, pero alam din natin ang reality na meron po mga couples na yung peak o height ng kanilang healthy marriage ay doon lamang sa umpisa. And then later on, it will deteriorate. Kaya nga, mapapansin nyo, minsan po, yung tinatawag na pagmamahal, ano po, nakikita natin sa umpisa, tapos later on, parang unti-unti nawawala. Ano pong ibig sabihin? Ang ibig sabihin, for the marriage, for the relationship to work, meron tayong kailangan ginagawa. Hindi pwedeng wala kang ginawa and you're expecting the relationship to be healthy. Ganun din sa ating Panginoon. Hindi po pwede na wala tayong ginagawa and then we are just expecting na it will become healthy. We have to be intentional, di po ba? Meron tayong mga kailangan gawin, meron tayong mga hakbangin na siyang kailangan gawin para sa ganoon yung ating relationship, yung ating marriage will grow. At ganun din naman sa ating ugnayan sa Panginoon. Kung papaanong sa marriage, alam na alam ng mga tao yan, sa ating relationship sa Panginoon, dapat ganun din. So ang question ko ngayon is this. Dahil ikaw ay pumasok sa isang relasyon sa Panginoon, ano ngayon ang iyong ginagawa for your relationship with God to grow? Okay, so kumusta yung ating Bible reading? Kumusta yung ating prayer time? Kumusta yung ating ministries? Can you say na from the time na ikaw ay nakakilala sa Panginoon, up until this time, na merong significant progress ang iyong spiritual life? Kasi po, pag hindi tayo intentional diyan, baka mamaya eh hikahos na hikahos na yung ating spiritual life, eh hindi pa ho natin namamalayan. Baka mamaya ho eh talagang sabi nga eh unhealthy na yung ating spiritual life, pero hindi pa rin natin napagtutuunan ng pansin. And posible pong mangyari yan at nangyayari nga po yan. Bakit? Because people are not intentional with their spiritual life. So itong pag-aaral natin is all about intentionality. Your relationship with God is very important. Pero ang tanong po, tinatrato mo ba itong mahalaga? Ito nga ba ay binibigyan mo ng panahon, pinangangalagaan, at ikaw ba ay intentional na sa bawat araw ay lalong mapalapit sa kalooban ng Diyos sa iyong buhay at lalong lumalim sa ugnayan sa ating Panginoon? Ang mga tanong pong yan, eh, ikaw talaga mismo makakasagot. Walang ibang sasagot para sa iyo. Ikaw mismo nakakaalam. Sapagkat yung mga pribado na mga panahon, eh ikaw lang din naman ang nakakaalam at ang Panginoon. So ang malaki at mahalagang katanungan po ay, kumusta ang iyong ugnayan sa ating Diyos? At sana po ay tanggapin natin yung hamon na mag-evaluate, no? Kasi pag hindi tayo nag-evaluate, hindi tayo magkakaroon ng mga changes eh. So evaluate your Christian life. Kumusta na? Ano na ang progreso ng iyong buhay espiritual? Ano na ang tinatakbo ng iyong buhay espiritual? So very significant po ang mga katanungang ito. At kung kayo po'y naghahangad na patuloy pang umangat, lumalim, well, pag-uusapan po natin yan, paano tayong lalago sa ating buhay espiritual at ano ba ang ating dapat ginagawa o mga pagbabago sa ating buhay para yung paglago na iyon ay lalong makita at yung kalusugan ng buhay espiritual ay lalong maranasan. Sapagkat, again, let me clarify this, pag tayo po ay unhealthy sa anumang aspeto ng buhay, maging sa spiritual life, yan po ay lilikha ng limitations. Pero kung tayo po ay healthy, it will create possibilities and at the same time, widen your potential. So meron tayong responsibility, mga kapatid, at nawa po maging hamon ng pag-aaral na ito na ating i-take up ang responsibility na yan and grow in our relationship with God. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.